Hello, mga mare kong tunay! It's me again, your Mare Kongkong, and here we go again for this another day, another mini vlog! So for today's video, mga mare kong tunay, ay samahan niyo ako dahil taong bahay tayo ngayon ay gagawa tayo ng recipe kagaya ko. Charis! Dahil nga namimiss na namin mag-ulam ng mga bulong-bulong, mga mare ko, kaya halina kayo, samahan niyo ako para mag-ugot ng kamote. Halina kayo, guys! Sa oras na pala yan, mga mare ko, ay naghahanap kami kung saan kami mag-uugot ng bulong ng kamote. O, 'di ba? Kasi nga nagkalat dito sa amin yung mga kamote na yan. Uy! Di nyo kasi naitatanong, mga mare ko, ay dito sa amin ay kung saan-saan lang tumutubo yung mga bulong-bulong na yan. Kaya naman ang sarap mag-ugot. Uy! Kala ko nga kung sino na yung sumusunod sa aking likuran ay si Aling Maliit pala, mga mare ko. Sasama rin pala siya para mag-ugot daw ng kamote kahit hindi naman niya alam. Hay! Dito pala, mga mare ko, ay nag-ugot na ako ng bulong ng kamote para naman sana isahog sa ginisang sardinas. Uy, di ba? Kasarap naman talaga. Uy. Nakiugot na din pala si pare nyo, mga mare ko, kasi nga konti lang yung nakuha namin dun sa baba, kaya lumipat kami ng pwesto at pupunta kami sa pinakamaraming ugot. Charis. Dito naman sa pinag-ugutan ko, mga mare ko, ay ito lang yung tanim namin dito sa likod. Kita nyo naman, mga mare ko, kokonti lang, di ba? Huy, kasi nga para sa amin lang, charis. Ang sarap lang kasi naman, mga mare ko, mag-ulam, lalo na't pag may sarili kayong tanim, mga mare ko, kasi nga, di ba, sino ba naman kasi ang hindi mag-uugot araw-araw dyan, charis. At dahil nga, mga mare ko, kakaunti lang ulit yung nakuha namin dito sa likuran namin, ay lilipat ulit kami dun sa pinakamaraming ugot, charis. Pupunta lang naman kami, mga mare ko, makikaruba para lang sana hihingi ng ugot ng kamote, o, 'di ba? Karami naman talaga dito sa kanila. Huy, ang kadami. Habang nga nag-uugot ako, mga mare ko, syempre, minaritesan pa namin yung may-ari para naman sana makadami kami, <laughs> charis. Hihingi lang talaga kami dito, mga mare ko, kasi nga namimiss na namin mag-ulam ng talbos ng kamote na yan, o, 'di ba? Uray latta isapli-saplit mo kuma ti bagoong ken naimas latta. Si Aling Maliit nga, mga mare ko, nga surot-surot ket madi met lang gayam makiugot iti kamote, mga mare ko, mapan na makisursurot, ay nako naman.
Tagluto na. Ugot ti kamote, isaplit mo ti bagoong.
Okay, let's go.
Pauwi na pala kami dyan, mga mare ko, para sana magluto na ng aming uulamin. Kaso si Aling Maliit ay nakita yung fans namin kaya nakipag-apir muna siya. Ay, hi daw sa'yo, the girls. Shout out na sa inyo dyan, charis. Eto na nga't at huhugasan ko na, mga mare ko, ang talbos ng kamote habang naman si pare nyo ay bumili na ng sardinas para na maluto namin ang aming ulam. Huy! Hiwain ko na din pala tong kabatiti, mga mare ko, kasi nga mas masarap pag merong kabatiti. Charis! O, diba? Talagang masarap yan, mga mare ko, lalo na't kapag ako ang nagluto. Hell! Dahil dito na naman sa lulutuin kong ulam, mga mare ko, ay mapapasabi ka na naman ng for the go. Kasarap talaga at magpapakabusog na naman tayo. Hey! Sino ba naman kasi ang ayaw mag-ulam ng ganitong recipe, mga mare ko, at lalo na kapag ako pa ang nagluto. O, Diba? Sulit na sulit na naman yarn. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga mare ko, mag-ugot na din kayo ng talbos ng kamote, sabayan nyo pa ng kabatiti at igisa nyo na sa sardinas para talaga mapapasabi ka ng for the go, mapapabusog talaga ako dito, charis. Syempre, mga mare ko, hindi naman talaga mawawala tong pampaotsog na to. Ay, pampasarap ng recipe talaga, mga mare ko. Lagyan natin ng sibuyas at bawang para talagang mag-aamoy lasang mabango. At syempre, mga mare ko, matapos natin maggalip ng sibuyas at bawang, atin na itong isigang. Ay, igisa pala, charis. Igisa pala natin to ng mabuti, mga mare ko, hanggang sa lumabas yung amoy niya, 'di ba? Para naman talagang mas masarap at sabayan natin yan ng sayaw. O, 'di ba? Sinasayawan ko na talaga.
Turuan kita kung paano magluto ng kwan, kaldereta. <laughs> Siyempre. <laughs> Ganito lang yung kwan, mabilis na magluto ng kaldereta. Atin nang i-kwan ang kaldereta, charis. Sardinas. Ay. Ah, shit! Naputukan pa ang aking mata.
Mabisa daw talagang pampasarap, mga mare ko, lalo na pag sinasabayan mo talagang sayawan daw ang niluluto mo. Charis, agree ba kayo doon, mga mare kong tunay? Sabihin nyo nga. After pala nating sayawan, mga mare ko, at igisa ang sardinas, atin nang ihalo ang kabatiti para naman talagang magnanam na ang kabatiti mo. Charis. Sino na ngayon ang naglalaway dyan, mga mare kong tunay? Halina din kayo at magluto na rin kayo ng ganito.
Be, ay makan anak ko. Mano naimas ti luto ni mamam. Uy. Goods. Ayos. Sarap.
At dahil nga kumukulo na, mga mare ko, at ayun nga nilalasap ko na yung bango niya at atin naman nang isahog ang talbos ng kamote. Mga oras na yan pala, mga mare ko, ay nalalasap ko na yung sarap ng aking niluluto, gaya ko. Charis! At heto nga si pare nyo, mga mare ko, may naisip na naman siyang katangahan. Charis, tignan nyo naman kasi yung ginagawa niya, parang tanga. Ganito daw kasi yung magluto. Sabi nga nila, mga mare ko, mas masarap daw yung niluluto nyo pag may pagmamahal. Charis! <laughs> Tama ba? At ito na nga yung itsura ng aking niluluto, mga mare ko. Talagang sobrang sarap talaga nito. Talagang babalikan mo yung sarap niya, charis. Lalo na kapag ako yung nagluto. Ew. At dahil tapos na nga akong nagluto, mga mare ko, at hanggang dito na lang ang video to. Maraming salamat!